Insert coin, then, oo.
Dito? And then, I put my
Put your hand.
Hindi.
insert first.
Oo, insert first. Yan, put.
Ano, ay, ganun pala.
<laughs>
Uy!
Ganon.
Ganun ba?
Baliktad mo yung kamay mo.
Baliktad. Wala.
Yan. Yan, binabasa na. Kaya pala ganun-ganun siya.
Kasi,
Siyempre, marites tayo.
pag maano na yung wet lahat.
Binabasa na yung guhit ng palad mo. Ano yun? Anak mo yung may cross na ganun bilog? O ano?
Done?
Marites tayo eh. Ang tagal basahin ng kapalaran ah.
Left or right?
Kahit ano yata.
Ayun na.
Oh, okay ka na. May ticket ka na. Ayun. Translate mo na. <laughs> Problema tayo nito.